Pati naman ang opinyon ng iba't ibang sektor kaugnay sa isinusulong na 100 peso wage hike bill sa Senado. Para sa ilang labor groups, kulang pa ang halagang ito. Ngayon mataas na ang bilihin ngayon. Dapat umanong makasabay ang ating mga kababayan sa gastusin para naman hindi tayo mapag-iwanan. Pero ang business group, umalma naman dito. Pagtitiyak naman ng Kamara, suportado nila ang anumang hakbang na magbibigay ginhawa sa mga Pilipino basta't babalansehin ang sitwasyon.
Ang akin po, ito po ay malaking bagay na makakatulong po sa ating pong mga kababayan. No? Ang sabi ko na lang dun sa mga lumalapit sa akin sa chamber, tingnan na lang ninyo yan na magiging mas productive po ang ating pong mga empleyado pag nabibigay naman po natin sa kanila yung para sa kanila. Mawawala po yung kanilang pangamba, makakapagtrabaho ng mas maayos.
Sa panahon ngayon, grabe ang krisis, ay dapat talagang itama yung sahod ng mga manggagawa dahil may relasyon yung pagtaas ng sahod sa kalusugan na ating pinag-uusapan ngayon.
Una-una, ang issue namin, eh, mali rin yung number sa nakuha na na mabebenefit ng ano, is 20 million daw. No, hindi to. Yan eh, mga 5 billion. Out of 52 billion na nasa labor market, no? Eh, 5 billion lang yung mabebenepisyo niyan.